Napanganga at humanga talaga si Cuadro Alas John Riel Casimero dahil sa galing ng Pinoy boxer na ito na papalit sa kanyang trono.
Oh God. Dahan-dahan lang pasukin. Oh, yun.
Mayroong isang boksingero na talaga namang hinangaan ni Cuadro Alas John Riel Casimero. At ayon mismo kay Casimero, ang boksingerong ito ay ang susunod sa kanyang yapak at magiging mas matindi pa sa angas ng mga Pilipino. Parang bomba ang kamao nito mga kaibigan na sumasabog pag tinamaan ng kalaban.
God. That's it.
At sa mismong laban niya ay pinanood talaga siya ni Casimero, kaya ang ating bida ay nagpasikat ng husto kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Parang bomba na sumabog ang kamao na tumama sa ulo at bodega ng kalaban. Kaya naman di na nito nakayanan, sumuka na ito ng dugo, labas ang tinae at ang atay-atayan at sumuko sa laban. Sino itong boksingero na personal na tinuruan ng The Flash ng mga Pilipino at paano napahanga si Casimero at inamin niya mismo na ito na yung boksingero na papalit sa kanyang trono? Mula sa lungsod ng Mandaue, mayamang isla ng Cebu, ay matatagpuan dito ang isa sa kanilang pinagmamalaking boksingero, ang bagitong si Christian Anyadas Araneta o mas kilala bilang Christian Araneta ay nakatadhana na napapalit sa trono ni Cuadro Alas John Riel Casimero na kung saan magiging world champion din natin ito. Siya ang tinaguriang The Bomb o bomba ng Philippine boxing. Hinasa at tinuruan ni Casimero ang boksingerong ito. Maging si Nonito Donaire ay kanyang naging maestro dahil likas ang talento ng batang ito mga kaibigan sa pagiging isang boksingero. Bata pa lamang ay nabatak na ang kanyang murang katawan sa maagang pagtatrabaho. Kaya naman likas na sa ating bida na mahirapan ng husto at maging malabomba ang kamao niya. Hindi makapaniwala ang magagaling na boksingero na kalaban niya dahil sa tindi ng kamao ng ating bida. Araw ng Sabado, April one, taong twenty twenty-three, sa Hopes Dome, Lapu-Lapu City, Isla ng Cebu. Haharapin ni Christian Araneta ang isa sa pinakamatinding makakalaban niya, si Jakrajuth Medchukuen, ay nanggaling ng Thailand. Veterano ang boksingerong ito at sobrang magulang. Meron siyang kartada na forty-two na panalo, twenty-one dito ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona at tatlong talo lamang. Samantalang kalahati lamang ang record ni Christian Araneta na may twenty-three na panalo, labing pito ang K O at dalawang talo. Bagamat sa Cebu ginanap ang laban na ito dahil sa pagkakaiba ng kanilang record, ay heavy underdog pa rin po dito ang ating pambato. Nanunood sa laban na ito ang tagapagturo ni Araneta na si Nonito Donaire at si Cuadro Alas General Casimero. Kaya kahit mahirap mang manalo ay kailangan magpakitang gilas ng ating boksingero. Sa round number one, medyo maliksi ang Thai na kalaban, kaya di nito inaasahan na madapa sa gitna ng laban. Pero tuloy ang laban at nagpakitang gilas ang dalawang naglalaban.
Kausap ko si Doc J before this. Yes.
Pinag-aaralan ng isa't isa. Sa
Uh, top fifteen.
One of the best lightweight and the best puncher. And you do that.
Hanapan ng kalaban itong si Christian Araneta.
Mm.
That goes to show how professional they are.
Nag-a-adjust siya.
Round number two, nakapokus talaga sa panonood si Nonito Donaire at Johnriel Casimero. Tuloy lang naman si Araneta sa pagbabato ng malalakas ng kamao sa kalaban nito.
Krawut. Mud. Mm, ow!
Ang ganda ng sidestep ni uh, Araneta doon.
Look at that.
Gulat din yung Thai fighter. Ba't, ba't napunta doon agad si Araneta?
text. Ayan.
Mm. Balik eh. And the tie.
Sa round number three, ang lalakas na ng suntok ni Araneta pero parang hindi tinatablan ang Thai na kalaban niya.
Here we go, round number three. Is talaga iba yung tunog ng kaliwang kamay ni Christian.
Kaya tuloy lang ang ating bida sa game plan nila.
Ball sa laban na to.
Actually, there's a change in uh, uh,
Yung uh, left mix it up once more later on.
that's the a long term, kumbaga. Sila kasi, no? Maingat na.
Ba?
Nakakagulat naman yung mga uh, birada ni Christian.
Round number four, nagiging agresibo na ang veteranong Thai boxer kaya napapatras din ang ating bidang boxer. Pero kumukonekta pa rin po si Christian Araneta na ating bida.
Yan, yung ginagawa ng Thai. Matatamaan mo siya.
Hindi ka pwedeng magmadali.
Yes.
Mm, uppercut and the Thai now unloading.
Ganda kasi ng ano.
Make sure I pronounce.
Good body shot from Christian.
Yeah, I think yung Thai is
Good left hand.
No, he hasn't done that.
Christian is very consistent with his jab. Hindi niya inabot.
Sa round number five, nakukuha na ni Araneta ang tamang timing at distansya kaya lagi nang nasasapul ang veteranong Thai na kalaban niya.
Right away. Retaliated because, again, this is round number five, and uh, this is only scheduled for ten rounds.
Halfway na tayo.
And uh, Milad, uh, so far, Araneta has the edge still.
yes, for now.
Suntok.
Yes, and he's good for uh
Letting him go inside. Just trying to make
pumasok yung Thai.
Good.
And that jab again, trying the jab.
Round number six, gusto nang tapusin ng ating bida ang Thai na kalaban.
Straight up with the hook.
Kaya lang matibay talaga ito at ayaw sumuko sa laban.
Thai may need to attack. He tries that. The uh, conditioning coach.
Yeah.
Eh, pag nag-jogging sila.
I don't see the overhand before the straight.
Nasasaktan itong Thai. By surprise.
Another.
Sa round number seven, nagiging doble maingat na dito si Araneta dahil napakatibay po ng Thai na kalaban niya.
Thai.
Pero malalakas pa rin talaga ang kanyang mga patama.
Maingat si ano dito. Si Araneta.
Pero yung Thai fighter at this juncture, seventh round na tayo na.
Oh, hindi pa. Oh, hindi pa daw.
Good right hook.
But if he keeps doing the same thing, I mean, I, I don't think. Hmm. I don't know, something special about that left straight diretso. Hmm. Oh, look at that.
Jack.
Round number eight, accurate na masyado ang ating kababayan.
Thai tries to try and get with his head.
Naging malakas si Mero ang kanyang mga galawan.
Jab. There.
Good left.
Magaling umiwas ang Pinoy na ating kababayan habang laging sapul naman ang Thai na kalaban.
Bilis kasi ng
With that left. We are in awe.
It's from Araneta in the process.
Yes.
Yeah, is it
He's the one moving forward, but uh, still Christian is fast in the counter body shot.
pumasok ng Thailander. Wala na siya magagawa dyan.
Yeah. That's it.
Same story, more or less.
Si Bat
Sa round number nine, dito nasasabog ang bomba. Maliksi na masyado ang ating bida habang parusa ang natatanggap ng kalaban niya.
Bigla yung yung uh, Thai. Jakragut Majunggong.
Nakatama din ng body shot. Is to stop Araneta.
Yeah, anong anong uh, if
Talaga pumasok sa loob ng Saka, then do the counter punch.
Kaliwat kanang suntok sa bodega at sa kanyang ulo ang kanyang natamo. Kaya bumigay na ito at sumuka na ng dugo.
Pag nakapasok ka na. Pero kung hindi ka makapasok, hindi ka makagawa ng counter punch niyan.
Ayan, medyo nagkakaroon na ng participation yung crowd.
Oo, kasi natamaan yung tiyan eh. Parang masakit. Ang hirap pumasok pag yung tiyan mo. Binabana kanina pa yan ah.
Oh. Ayan, medyo nasasaktan siya.
Binabalik na.
Nakikita mo sa facial reaction niya. Nice!
Oh, yun. That, that's what you were saying.
Left hand. Oh! Head
Sa tindi ng bombang kamao ng papalit kay Casimero ay sinuka ng Thai maging ang tinae nito. Kaya talaga namang napatayo si Casimero dahil may papalit na sa kanyang trono. Si Christian Araneta ang boksingerong suportado ni Quadro Alas John Riel Casimero.